Wala ko kasi ng ano eh, pera eh.
Rush. Still na nga ito eh.
Nabenta ko na nga rin yung ano yung brace.
100 din yan, tol.
Ito medyo mababaw lang kasi yung 50.
Oo. Mataas na rin custom eh.
700. Oo, tang na mo.
Lalo pag bago na yan, nasa yan lahat.
Oo. Asa yung sobra pa to?
Ibenta mo na, ano. Mag ano ka na, mag-seller ka ng Dickies.
Ha? Hindi nga, gusto ko nga mabilisan lang <laughs> rin.
Mabili rush lang. Di kahit 750, pag rush mo lang ibaba.
Di ba minsan nakikita ko ito, ang dami naghahanap sa'yo ng ano eh.
Oo, sa TikTok pre.
Eh sabi ko nga, tangina kung sasabihin ko dito, ang dami ko pa naman shirt na ano.
Pagka ano, sa'yo ko ibaba to.
Puro ano pa naman to, mga horsey pa naman to.
Mga orsyo na ano, no.
Oo.
Kaya kamo yung genuine Dickies, mababa lang bentahan.
Horsey, puro horsey.
Pre, pang-vlog yan. So, ayan mga tol, nasa bahay na ako. So, nakatapos na rin akong mag-clean, reshape ng cup. So, ang una nating nakuha is eto. Ayan. Oops. Yung minitap natin kanina sa Muzon. Eto, New York Knicks na vintage cup. Tsaka, etong New Jersey Nets. Ayan, nakuha natin. Eto, ano to mga tol? SS. Ayan, Sports Specialties. So, vintage. Ayan. Tapos, eto naman, nakalimutan ko na, pero ano ata siya, faded hat. So, may ano siya. Ayan. New York Knicks. Hinulma ko na rin mga tol. So, nakuha natin to ng 500 pesos as pack. Ayan, shoutout sa tropa natin kay Nordy June. Ayan, maraming salamat sa pagpasa ng steel price na cups. Ayan, so ayan yung dalawang nakuha natin. So, less 500 pesos agad yun. Tapos, bumili ako syempre ng faultless free. Ayan, kasi mahalaga to eh, lalo pag marami tayong cups. So, ito 202 pesos yan. So, less 202 pesos na naman. So, ayun. Palitan ko na lang kayo doon pa sa mga next na makukuha natin. So, dito na muna. Mamen, sa lahat ng mga parcel na in-order ko, dito na lang ulit ako na-excite. So, dumating na. Mabilis lang, sobrang bilis lang. In-order ko to Monday. Tapos, Wednesday ngayon, dumating na siya agad. Eto, galing pa to ng Taytay Rizal ata. So, tara, buksan natin mga tol. <clears throat> Yan mga tol, bubuksan ko na para makita nyo rin syempre. Na-excite ako dito, sobra. Hindi to ukay-ukay ah, pero na-excite ako dito. Yan, umorder ako ng... Oy, naman, naka-bubble wrap pa. Wait lang, hindi nyo pa makikita masyado eh. Bubuksan ko lang. Woo!
Eto mga tol, ayan. Malinaw na malinaw. Yan, siguro sa inyo konti lang nakakaalam nito. Pero actually matagal ko nang gustong umorder nito pero sobrang nagdadalawang isip ako kasi hindi ako mahilig sa libro. Ayan, libro kasi to. Sa mga nakakakilala kay Sir Chinkee Tan, ayan, alam nyo tong libro na to. So buy one take one na libro yung in-order natin. May kasama pa nitong yung Ipon Box Challenge. Pero ito lang talaga ang ano ko dyan, ang pakay ko dyan. Matagal na to, matagal na akong nanonood ng video. Shoutouts kay Sir Chinkee Tan, marami na akong natutunan dyan. Pero ngayon lang ako talaga nag-order netong libro kasi hindi talaga ako mahilig magbasa. Never, never talaga akong nagbasa. Iisang book lang ang, dalawa actually, dalawang book lang ang tinry kong basahin. Yung isa Man Enough, yung title. Yung isa syempre yung Bible. Pero hindi ko natapos yung dalawa ng kung alin man doon. Makapal kasi pareho. Pero eto manipis lang siya kaya baka matapos nating basahin. So ayan mga boss, eto 290 pesos ko nakuha, buy one take one, tas may free pa netong Ipon Challenge. Ewan. At titignan natin kung may sign ni Sir Chinkee Tan. Ayan, may sign, may pirma, may autograph ni Sir Chinkee Tan. Pareho. Ayan, no. So, ayun. 290 pesos. Abangan nyo yung next na ipopurchase natin mga tol, ha. Hindi ko pa alam, hindi pa ako makapag-design, pero baka sampayan mga tol. Nag-order ako ng sampayan para magagamit din natin sa ukay-ukay. Pero sa ngayon, ayan, eto na muna. Simulan na nating basahin to. <clears throat> Ayan mga boss, ito yung binili natin. Less 320 pesos mga bossing. Bumili ako ng sampayan para sa ukay-ukay natin. Nakita ko lang tong online, in-order ko na para meron na tayong magamit na sampayan. Ayan mga boss, bubuuin ko lang tong sampayan natin. Oh. Yes. Ayan mga boss, madali lang palang buuin to. Madali lang din siyang dalhin. Ayan.